Incumbent Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo, mga kaboses, ay nasaktan sa kanyang pagkatalo bilang alkalde po na ng Marikina City, mga kaboses. Ano po? Ito po'y tatalakayin natin ngayon, mga kaboses, kung bakit nga ba ito nasaktan at ano ba ang mga posibleng rason kung bakit siya natalo bilang pagkaalkalde po ng Marikina City, mga kaboses. Alam naman po natin, no, na itong si Representative Quimbo ay isa po ito, mga kaboses, na tumutuligsa rin, no, sa mga Duterte. At kung matatandaan po natin, mga kaboses, kasali po ito sa Quad Committee, sa pati na po, mga kaboses, sa pagpirma ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. At alam naman po natin ang mga kandidato na ito, mga kaboses, ay talagang kinakagalitan ng mga tao. Ano po? At palagi po silang viral, no, mga kaboses, at pinuputakti po ng mga netizen. Marami po ang nagre-react sa kanilang pamumuno, mga kaboses, lalo na po sa naging epekto ng kanilang pag-uusig po sa pamilyang Duterte, na alam naman po natin napakarami pong supporters, lalo na po sa mga DDS supporters, mga kaboses, no? Ngayon po ibabasahin po natin ito pong artikulo mula po sa Manila Bulletin, no, sa Balita, mga kaboses. Babasahin po natin ito. Pero bago po yan, paki-subscribe, like and share po sa ating YouTube channel ngayon pong araw, mga kaboses. At maraming salamat po sa ating mga subscriber na ngayon po ay nakikinig sa ating episode ngayong araw, mga kaboses. Babasahin po natin, Stella Quimbo sa pagkatalo sa mayoral race ng Marikina. Aaminin ko, masakit. <laughs> Masakit raw, mga kaboses. Inamin ni incumbent Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo na nasaktan siya na matalo sa pagkaalkalde ng lungsod nitong 2025 midterm elections. Ngunit tinatanggap raw niya ang desisyon ng taong bayan. Sa isang Facebook post po nitong Martes, Mayo 13, sinabi ni Quimbo na hindi ang naturang resulta ng eleksyon ang kanyang inasahan. Ayon po sa kanya, mga kaboses, ang tinig ng taong bayan ang siyang nangingibabaw. Hindi ito ang resulta na inaasahan natin at aaminin raw niya, masakit. So ibig sabihin, nag-expect pala siya ng resulta, mga kaboses, na Siya po ang mananalo, no, bilang alkalde ng Marikina. Napakasakit naman po talaga, no? Yung nag-expect ka, pagkatapos siguro binigyan siya ng o pinakitaan siya ng hope ng mga tao or inutuba siya ng mga majority doon sa mga tao, mga kaboses, no? During sa kanyang pangangampanya, kasi alam naman po natin, ang mga tao po ngayon, mga kaboses, ay napakagaling na, no? Napaka-wise na ng mga botante. Mag-i-smile lang yan sila, no, sa inyong harapan, ngunit sa kalooban po nila at sa kanila pong isip at sa kanila pong damdamin, alam po nila kung sino po ang kanilang bobotohan, mga kaboses. Ayon po, pagpatuloy po natin itong statement ni Quimbo, mga kaboses, no? Pero buong kababaang loob naming tinatanggap ang pasya ng taong bayan, kalakip ang buong paggalang sa ating democratic process, ani Quimbo. Nagpasalamat naman ang dating mambabatas sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya mula sa panahon ng kampanya hanggang sa araw ng eleksyon, mga kaboses. Ayon po sa kanya, ang kampanyang ito ay hindi lang laban ng isang kandidato, kundi laban para sa isang klase ng pamumuno na may puso, sipag at paninindigan. Sa bawat nagbahay-bahay, nag-share, tumindig at nagdasal, kayo ang puso ng laban na ito, ani Quimbo. Pinatakbo natin ang kampanyang ito ng may katotohanan raw, mga kaboses, integridad raw at pagmamahal sa Marikina. At kahit hindi ito ang inaasam nating resulta, ang ating pinagsamahan, ang pag-asa, ang mga kwentuhan, ang kilusan para sa tunay na solusyon na hindi mawawala o masasayang, mga kabos. Isa lang po kasi yung mga reason, no, kung bakit hindi ka na bobotohin ng mga tao, mga kaboses. Kasi siguro unang-una, sa haba ng panahon ng iyong panunungkulan, eh, wala kang nagawa na talagang direktang may impact, mga kaboses, no, doon sa talagang mga tao na nangangailangan. Kung meron ka mang nagawa, hindi talaga totally naging solusyon o naging banid solusyon lang. Baka panay ayuda ka lang dyan, bigla lang nawawala, mga kaboses, no? Yung suportang binibigay, hindi siya sustainable. Kasi hinahanap ng mga tao ngayon, yung pangmatagalan na talaga na solusyon, no? Lalo na sa mga local governments, mga kaboses. Kasi sila mismo yung nakakaalam kung ano yung pangangailangan ng kanilang mga kanya-kanyang syudad o kanya-kanyang mga bayan. Ano po, mga kaboses? Sabi niya ho rito, bagamat hindi naluklok sa pwesto ng pagkaalkalde ng Marikina, sinabi ni Quimbo na magpapatuloy raw siya sa pagsiserbisyo at hindi raw sa halalan natatapos ang kanyang laban.
Hindi dito nagtatapos ang lahat. Ang malasakit ay hindi natatapos sa halalan. Magpapatuloy ang laban para sa mas maayos na serbisyong pangkalusugan, trabaho, edukasyon at pamahalaan, anumang posisyon o kakayahan ang ibigay sa atin upang maglingkod. Saad ni Quimbo. Marikina, maraming salamat hanggang sa muli. Hindi dito natatapos ang laban. Dagdag po niya, mga kaboses. Natalo si Quimbo ni Marikina 1st District Representative Marjorie Ann Teodoro na asawa ni outgoing Marikina Mayor Marcy Teodoro. Ngayon po, mga kaboses, in connection po dito, play po natin itong video, no, ni Stella Quimbo, mga kaboses, para po maging reference din po natin, no, sa atin pong komentaryo ngayong araw. Ito pong statement na ito, mga kaboses, no, sa harap po ito ng mga media, makikita po na talagang paluha na po si Stella Quimbo, mga kaboses.
Kailanman ay talagang parang baliktad yata <laughs> kasi parang the whole campaign has been very challenging for me kasi kami ang challenger at of course ang administration ay hindi nagkaroon ng opposition for the last 9 years at ang hirap na hirap talaga ako dahil ang naging number one na challenge namin is fake news. Talagang in every single aspect, magmula sa fake news tungkol sa buhay ko, fake news tungkol sa personality ko, fake news patungkol sa kung ano magiging agenda ko. So in every single aspect, yun ang naging challenge ko. And at a certain point, sa sobrang dami ng trolls nila, ang naging strategy namin is to really talk to people face to face. Kaya ito na, wala na talaga akong boses. So, yun ang naging difficulty factor talaga.
Ayun. Ayon po sa kanya, mga kaboses, isa sa mga rason kung bakit siya natalo ay dahil raw sa fake news. Naniniwala ho ba kayo na malaking impact po ang fake news? Kung meron man ha, mga kaboses, no? Kung meron man po talagang fake news, I think para sa akin, mga kaboses, no, na hindi siguro ito, no, ganun kadali. Kung talagang tunay o nakikita talaga ng tao yung ginagawa mo para sa kanila at nafe-feel talaga ng tao kung yung serbisyo na galing sa iyo na totoo, mga kaboses, hindi po ako naniniwala na pababayaan ka ng taong bayan. Kasi mismo ang taong bayan yung magiging abogado mo, no? Para ipaglaban ka laban sa fake news, kung totoo man ang fake news na laban sa iyo, no? Kasi yung mga tao mismo alam nila at nafe-feel nila, nakadepende na ngayon ang pagpili ng tao sa mga nafe-feel nila. At talagang nare-receive nila nga benefits, mga kaboses. Ayaw na ho nila ng hindi sustainable na mga programa. Ayaw na po nila ng band-aid na solution, no? Siguro sa nakikita natin, Siguro may impact pero konting porsyento lang yung fake news, no, mga kaboses. Overall, kung majority talaga yung may gusto sa'yo dahil nakikita nila nagpe-perform ka ng mabuti, talagang bobotohin ka nila. Siguro may maapektuhan ng fake news pero konti lang, hindi ganun kalaki o hindi ganun ka majority, mga kaboses, yung magiging epekto sa'yo, no? So, ito ang isa sa ating komentaryo dito sa statement ni Stella Quimbo. No? Siguro, tama, no, na maging before ka na kahit natalo ka, magpatuloy ka pa rin sa iyong pagserbisyo dahil yan yung iyong gusto at gusto mo maging tungkulin para sa bayan, no? Pagpatuloy mo lang, wala namang mawawala, no, kung patuloy tayo sa pagsiserbisyo kahit wala tayo sa posisyon. Hanggang sa makita talaga ng tao yung halaga mo bilang kandidato, makita talaga ng tao kung gaano ka kaimportante po, mga kabos. At isa pa dyan, siguro sa nakikita natin dito, may impact rin po yung pang-uusig, no, ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa pamilyang Duterte, lalo na po kay Vice President Sara Duterte. Unang-una, sana nag-ingat po sila, mga kaboses, no? Alam po natin na malakas po yung trust ng taong bayan sa Duterte family, lalo na po sa performance na iniwan ni former President Rodrigo Roa Duterte, no, na maraming programa na talagang may impact sa tao, nafe-feel ng mga tao yung benepisyo na para sa kanila, mga kaboses. Kaya kahit anong fake news na ibato sa mga Duterte family, hindi po natatablan, no, mga kaboses? Kasi alam ng mga tao at kaya po siyang depensahan ng mga tao. Kahit nga nasa dahig si former President Rodrigo Roa Duterte, no, yung mga taong kilala sa kanya ay patuloy pa rin siyang sinusuportahan despite na meron pong mabibigat na mga kaso ang inakusa po sa kanya. Crime against humanity pa. Pero hindi yun naging rason, no, mga kaboses, para hindi siya botohin ng mga tao or hindi siya piliin ng mga tao, hindi siya bibigyan ng pagmamahal ng mga tao. Kasi nga alam ng mga tao kung ano ang klase o anong klaseng lider si former President Rodrigo Roa Duterte at si Vice President Sara Duterte, mga kaboses. Hindi lang po si Stella Quimbo ang natalo, no, sa eleksyon na ito, no, yung mga nasa Quadcom rin, mga kaboses, pati na po sina Dan Fernandez, no, tumatakbo po sila, mga kaboses, sa kanilang mga lokal po na mga posisyon sa kanilang mga lugar, pati na po si France Castro, tumakbong senador na talo rin, si Trillanes na tumakbong mayor, talo rin, mga kaboses, at si Congressman Benny Abante, no, talo na po sa kanyang distritong pinaglilingkuran po, mga kaboses. So yan po ha, yung epekto na posibleng epekto, no, ng panggigipit nila sa mga Dutertes, at nakita po ng tao siguro na hindi po sila satisfied sa mga ganung mga bagay kasi gusto talaga ng mga tao ay magkaisa ang mga lider at gumawa ng magagandang serbisyo para sa lahat, mga kabos. Kayo po, ano po yung reaksyon ninyo, opinion, suggestion regarding po sa ating issue na napag-usapan ngayong araw, mga kabos? God bless po sa inyong lahat. Magandang araw at please subscribe, like, and share po sa ating YouTube channel po para palagi po kayong updated sa lahat po ng kaganapan sa ating bansang Pilipinas. Ako po si Vox Wins sa Standpoint Analysis, mga kabos. God bless po sa inyong lahat and bye-bye.